27.
Ano, mukhang ano ka lang ha? Batang mukhang ano lang to? Mukhang 17 ka lang, no? Oo, siguro wala ka masyadong kinakain. <laughs> Marnel, saan ka nag-abroad?
Sa Japan.
O, ano ginawa mo sa Japan?
Entertainer, singer.
Entertainer singer, saan ka kumakanta ron?
Before ako ng Japan, nagtatrabaho ako sa Iloilo, nag-office. Then, nagpa-part-time ako sa mga hotel sa Iloilo. Then, nung may nag-offer sa akin mag-Japan, tinanggap ko dahil ako isang breadwinner sa aming magkakapatid.
Muli lang lubos ka na.
Opo.
Ba't ang aga mo atang nauli lang lubos? Ano nangyari?
Nagkataon pong ang aking mga magulang ay may sakit. 16 years old ako nung mamatay ang aking nanay. At pagkalipas ng 9 na buwan, sumunod naman ang aking papa. Nahirap po kasi akong panganay. Hindi ko alam dati kung anong gagawin ko para sa mga kapatid kong naiwan. Dahil sumunod sa akin, 15 years old, sumunod 9, 8 years old, at ang bunso namin ay 5 years old. Pero sabi ko sarili ko, walang imposible. Binigyan ako ng talino, gamitin ko ito para makasurvive kami. Pinangako ko yun.
Nag-Japan ka. Ilan taon ka sa Japan?
6 months lang ako, Kuya Willie.
Bumalik ka ulit dito.
Opo.
Babalik ka pa ng Japan?
Hindi na po.
Bakit?
Before ako nag-Japan, sinikap ko pong makapag-aral at makatapos sa kolehiyo sa sarili kong sikap. Pinilit ko lang mag-Japan dahil sa mga property na kasanla sa bangko at gusto ko yung matubos dahil ayaw kong kami pagmulan ng away ng pamilya. 6 months po ako at umuwi ako. Nagkataon pong nagkaroon ako ng isang boyfriend na Hapon. Pero hindi rin po kami nagtagal at naghiwalay.
Bakit? Bakit?
Cultural differences.
Ah, ano yon? Sumasayaw ka ba ng Pilipino? Ano ba yan yan? Ano? <laughs> Kaya masaya lang kita. Sige, cultural. Sino nga kasama mo? May iyak na yung kapatid mo. Kapatid mo ba itong mga to? Iyak na na iyak.
Opo, sila po yung mga kapatid kong pinapaaral ko at ang dalawa po siya napagtapos ko na.
Wow!
At ang isa naman po ay nasa Iloilo at pinagmamalaki ko po yung kapatid ko na yon. Isa po siyang scholar ng DOST, fourth year college, taking up BS Biology sa University of the Philippines, Miagao.
Wow! Very inspiring, ha? Ah, sino nakapagtapos sa inyo?
Ako po, tsaka po yung kuya ko.
Napagtapos ka ng ate mo dahil siya nagtrabaho sa abroad bilang isang OFW, tama?
Opo.
Ah, ano tinapos mo?
Ako po, professional course po sa TESDA, Food and Beverage Services po. Bale, undergrad po ako ng management din po sa UP. Tapos nagka-family problem po kami sa probinsya. Kaya po, kinuha niya po kami sa probinsya, dinala dito. Nag-aral po ako sa TESDA at ngayon po may trabaho na po.
Wow, ang galing ah. Ano gusto mo sabihin sa ate mo?
Gusto kong sabihin sa ate ko na kahit uli lang lubos kami, napakaswerte ko. Dahil siya yung naging ate ko na pinunan yung lahat ng pagkukulang ng mga magulang namin na hindi na ibigay. Tsaka po, Napakaswerte ko dahil yung ate ko, sinakripisyo niya po yung lahat. Lahat ng kaya niyang gawin, ginawa niya po para sa amin. Para po makapagtapos kami, mabigay po yung lahat ng pangangailangan namin. Para po makakain kami 3 beses sa isang araw. Tsaka po kahit yung sarili niyang kaligayahan, sinasakripisyo niya para lang matulungan kami mga kapatid niya po. At saka gusto ko sabihin sa ate ko na mahal na mahal ka namin. At kahit anong mangyari, nandito lang kami. Tutulungan ka namin.
Thank you. Sige, yung pangalawa. Sige, ano gusto mo sabihin?
Ate, maraming maraming salamat sa lahat-lahat, sa lahat ng sakripisyo. Gusto ko pong sabihin na isang pribilehiyo para sa akin ang maging kapatid niyo sa kabila po ng lahat, na itaguyod niya po kami sa mula nung namatay yung magulang ko nung 5 years old ako hanggang ngayon, nandyan pa rin siya para sa amin. Hindi niya kami iniiwan at pinapangako ko na magtatapos ako ng pag-aaral ko sa PUP at balang araw, may babalik ko din lahat ng sakripisyo na ibinigay niya para sa akin. Yun lang po.
Okay, thank you. Eto, nakapagtapos ka. Anong course na natapos mo?
2-year aircraft maintenance po.
Okay, ano gusto mo sabihin sa ate mo?
Ate, ngayong bagong end na ako ng contract sa Chowking. Ako lang muna bahala sa bahay, pamalengke, paglalaba. Kasi ikaw nagtatrabaho ka eh. Wala tayong asahan, tayo-tayo lang magkakapatid.
So ikaw muna yung gawain pambahay.
Oo, ako muna.
Matatapos ka na ba sa Chowking?
Yes, sir.
Kailan matatapos sa Chowking?
Nung June.
So, wala kang trabaho ngayon.
Wala pa, sir, naghanap.
So, magtutulungan mo sila.
Yes, sir.
Oh, napakabait mo naman kapatid. Ano gusto mo sabihin sa iyong mga kapatid?
Sa lahat ng kapatid ko, laging sinasabi sa inyo, tama po yung sabi ni Senator na may sipag at tiyaga, determinasyon, at kung may pangarap kayo sa buhay na gustong marating, kailangan yung pagsikapan ito. Walang imposible sa taong nagsisikap. Tama po yun. Napatunayan ko po yun sa aking sarili. At ngayon, isa po akong accredited real estate broker. Pinakita ko po sa trabaho ko ang aking determinasyon at pagsisikap at kahit paano, lagi po akong may benta buwan-buwan. At ang lahat ng pagsisikap ko ay para po yan sa inyo mga kapatid ko. At balang araw, hindi tayo magrenta, magkaroon tayong sariling bahay.
Galing mo ah. Alam mo, pinapahanga mo kami. Wala kayong bahay.
Wala po, nagrenta pa lang.
Yun lagi ang pangarap ng isang pamilya, magkaroon ng isang bubungan.
Gusto ko lang magkaroon ng home base, kaming pamilya, magkapatid na buo. Para balang araw, kung magkataong mang magkasettle ako at magkaroon ng sarili kong pamilya, mga kapatid ko ay may matuluyan. At sa sarili ko yung sikap.
Wow, galing ah. Saan ka nagtatrabaho ka mo?
Ano po ako, accredited real estate broker at focus po ako sa project ng SM Development Corporation at ngayon ay SM Residences.
Wow, okay. Galing ah.
Ba't di ka humingi ng bahay sa kanila? <laughs> Okay, malay mo, yun ang inspirasyon. Dapat kung nakikita ko masipag ang isang aking katrabahador, may incentive yan. Di ba? Palagay ko, bibigyan kayo niyan. Baka may magbigay pang iba niyan. Ha? Dahil maganda sinabi mo, tama si Sento, dahil sa sipag at tiyaga. Ako maganda, pag ako tatakbo, kunyari tatakbo akong presidente, gagamitin ko yon. Dahil sa sipag at tiyaga, ako'y maraming anak. <laughs> Okay? So, biro lang, biro lang. Okay? Sipag. Ah, hindi ko pinagtsatsagaan yun eh. No? Arnel, anong gagawin mo?
Kakanta.
Palakpakan po natin magkakapatid ito. Ito na si Marnel. Ayan, Marnel. Kakanta siya.